So yun, good day, good day mga boards. For today's video, ito na naman nagpapakita ko sa inyo mga boards. Sa ngayon po mga boards, nag-aalmusal muna kami. Umagang umaga po dito sa amin mga boards kasi dadagdagan namin ng pag-harvest ng palay itong harvest na namin kahapon. Kaya simula na po kami mag-almusal dyan mga boards. Ayan po, yung aming na-harvest kahapon, malaki-laki rin po yan mga boards. Pero kailangan namin dagdagan pa yan. At dito nga mga banda mga boards, nagmerienda muna kami kasi kulang yung pang breakfast namin, kaya nagmerienda na naman kami. Dito na naman yung mga tropa, nagtutulungan ng mga magsasaka para lang makalabas yung aming palay dito. Tapos bibilhin lang ng mura-mura. Sana naman dagdagan nyo. Kawawa na yung mga magsasaka dito at mga nag-harvest ng palay. Naku naman talaga. Sana naman nakikinig kayo. Sino man ang nasa taas dyan, sana napakinggan nyo ang hinaing namin. Yan lamang po mga boards. Thank you, thank you.